Matapos matalo ng three two sa Morocco at tuluyang mabura ang tsansa sa quarterfinals, hinikayat ni Filipina five head coach Rafa Merino ang koponan na tapusin ng matatag ang kanilang kampanya sa FIFA Futsal World Cup twenty twenty-five. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jonas Lavarias.
Hinikayat ni Filipina five head coach Rafa Merino ang pambansang koponan na makabawi matapos maungusan ng dalawang gol ang kalamangan at tuluyang makuha ng Morocco ang panalo three two sa Group A ng FIFA Futsal World Cup twenty twenty-five nitong Lunes ng gabi sa PhilSports Arena sa Pasig City. Binigyan diin ni Merino na kailangang tapusin ng matatag ng Filipina five ang kanilang kampanya at pag-aralan ang mga naging pagkakamali mula sa masakit na pagkatalo habang naghahanda para sa huling laban kontra Argentina sa Huwebes. Maagang nakapuntos ang Pilipinas sa pamamagitan ni Inday Tolentin sa four minute at Catherine Graversen sa eight minute mark ng laban, ngunit nakabawi ang Morocco sa tatlong goal bago mag-halftime upang baliktarin ang laro at ipatikim ang ikalawang sunod na pagkatalo ng host team. Matatandaang noong Biyernes, November twenty-one, ay tinalo ng Poland ang Filipina five sa kanilang debut sa FIFA Futsal World Cup. Dahil sa pagkatalo, tuluyang nabura ang tsansa ng Pilipinas na makapasok sa quarterfinals kahit mayroon pa itong isang laban sa group stage. Ako, si Jonas Lavarias, Abante Sports, now na.